Ako naman i-post sa Facebook sila nanagat ako. Puro kabutigan.
Yay! <laughs> Andito na sila mga idol, mga buds. Ayan.
Yan!
Yun! Yay! Yes sir! Oh, ang dami.
Ayan!
Ang dami, ang dami. <laughs> Pumuti! Hey! Oh. <laughs>
Ano?
Okay, mata mo pa dito sa puti.
Te!
Yes sir. Yun, mga buds, oh. Okay, badlon. Ano ito, yari, balik tayo.
Hey!
Sir! Uy, yehey, yehey, yehey.
Yun oh. Wow.
Yehey! Ayan pa. Ayan na mga buds.
Te!
Yay! Ayan mga buds, oh.
Sniper!
Yan, first sniper. Natin ulit ito bukas mga buds. Ganda pa. Yo, what's up mga kabads? Magandang umaga mga kabads. Isang pagpalang umaga pala sa lahat. Bali, another day, another adventure. Lambat namin na paniming. Kasama pa rin si Arnold. No, good morning.
Hey!
Yun.
Sana makahuli kami ng dami!
<laughs> Oops. Wow, yun. Ayos mga buds. At mega love shout out sa lahat. Yan, yan ang lambat namin.
Yan na!
Nasa ibabaw na. Atakin muna ni Arnold.
Yan na!
Medyo maganda na yung dagat. Medyo malabo konti. Sana minamano agad. Oy. Dito pa rin kami sa spot mga buds. Bali, balik-balikan lang namin. Dito lang kami nakahuli kasi na ano eh. Dito lang kami nakabinta kahit libo. Ah, kahapon pala malapit. Malapit din ano yan. Ibinta namin madalawang libo. Binili lahat ni ma'am yung isda namin na huli kahapon, Ma'am Pinay. Maraming salamat ma'am. Ang huli naman naman sa ngayon, sana may huli kami para bilhin ulit ni ma'am. Binta lang namin ni ma kay ma'am muna kasi wala kami pang bigas eh. Kasi ma'am talaga sobrang bait. Kaya ang aming huli binili pa. Bigay lang sana namin yon kasi ayaw niya, ibili niya daw para may pang bigas-bigas kami. Pang ano ni Arnold din, pang bigas din. Uy, isda!
Hey!
Oh my God.
It's delicious! Unang hatak mga buds, parang wala pa. Napatabi may banda. Gagamay, gagamay mga buds. Sa, ibig sabihin gagamay. Tabi kunti. Parang hindi tumama to ah. Patabi yata. Sige! Sana makauli-uli ng mga isdang stripers dyan, mga buds.
Yun, sniper.
Oh, yan ang nahatak namin. Wala pang huli si Arnold. Wala pang lumalabas na isda, mga buds. Oh, nanawagan kami sa mga isda dyan. Uh, unti-unti na mapakita para may tatanggalin man si Arnold. <laughs> Medyo mabuhangin mga buds, dinaanan. Yun oh, ang kanlaon kitang kita. Ang ganda ng panahon mga buds. Maliwalas ngayong panahon. Walang ulan. Oh, yung kan hugis ng kanlaon, sobrang ganda oh. Yun oh. Hindi siya umusok. Normal siya, normal siya ngayon. Okay. Yan ang isla. Wala pa kaming huli. Unang hu banata, zero agad yata to. At mga kabads, ang hatak namin. Oy, may isda na. Isda ang latab. Kung tawagin sa amin dito mga kabads, latab. Mataba ni isda yan. <laughs> Puti-puti. Oh, yun oh. Ganda. Ang ganda ng kulay ng isda. White, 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 white. Ganda ipain yan sa ano. Grouper. Yan mo ng kawil sa likod. Okay, ano yan? Push your ball yan.
Hmm, kita na sa mga hindi po talak-talak ang ginanga isda eh.
Hmm. Tagaan likod.
Tagal ko di gabo.
Isda! Ay, ganda na nabahura na dinanan mo. Wala pang isda oh. Oh!
Wow.
<laughs> Badlon! Eh! <laughs> Si Trito mga bads, oh, Trito.
Palak-palak. Hmm.
Huli kami ng tribali. Isang piraso pa lang ang isda namin mga kabads. Yun, buti na lang kitang naalpas namin oh. Ya, di tinamaan.
Bisa.
Ito, kuha to, ipakita to eh.
Na.
Kuha na ipakita.
Oh, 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 oh.
Be.
Ano?
Okay, mata mo pre <laughs> sa sura mo lahat. Sige, ayos. Ayos.
Oh.
Ayun na.
Oh, nga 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 pa. <laughs>
Badlon mga bads, badlon. Isa pa lang. Tuloy tuloy, ay.
Panong, panong.
Eh, mahina din pa uli sa kitang. Oy, red snapper, ayan na. Yay, maliit. <laughs>
Yes, sniper!
Ah, rin sa po, humigagmay. Oh. Isda, pangi isda. Ah, nananawagan pala kami sa mga isda dyan na lumabas na kayo. Andito na. Andito na tayo sa spot. Wala pa kayo ha. Isda. Ayan na mga buds.
Ano?
Ayan na. Yes sir.
Ano?
<laughs> Kanuping mga buds, kanuping. Taplik na tayo, taplik tayo. Okay. Laki-laking kanuping. Tamaan na yan sunod na banata dyan mga buds.
Oh, yan na.
Yung size namin, tamaan sana dyan.
Sniper na.
Dito na tayo sa spot. Tuloy-tuloy mga buds. Isda. Pangingisda. Pangingisda.
Ano?
Pakita ka na. Nanawagan na kami. Tamaan mo na dyan mga buds. Uh, yan na. Ang lambat naming magaling. Saan nandyan?
Galing kumuha.
Parang wala sila. Parang di tinamaan. Yan ang kanuping. Ayan na mga buds.
Oh, hoy!
Ayan na, pugro.
Yan na!
Yes sir. <laughs> Ayan na sila. Lasa na ito. Yan sa dalawang to eh. Ayan na. Yehey. Tuloy-tuloy.
Yuhuu!
Tuloy-tuloy na yan mga buds. Tuloy-tuloy na yan. Ayan na. Pumuti. Pumuti.
Mute!
Yes sir.
Eh!
Kanuping mga buds.
Nami eh.
Okay.
Ano malinya kaya kon.
Samahan mo na ang magandang bahay dyan. Yes sir. Panungi, panungi. Mig.
Hello!
Ay, kalaka ah. Ayan na. Uy.
Okay.
<laughs> Bansa.
Bansa.
Ginago. Dubla-dubla. Dublahan mga buds. Dubla, dubla. Dubla, dubla, dub.
Good na, arna. Aron no.
Wow. Wow, hoy.
Sa duto.
Uy, ball. Ay, kalaka. Mga adlet da. Tay taho mo na nga agi po. Ay. Eh. Okay. Yun, mga buds, oh. Okay. Badlon. Ito, yari, balik tayo. Hoy, malalaki dyan ah. Tamaan mo naman ang magandang isda dyan.
Ganda na yung agos mo. Oh. Oh. Eh. Wala pa.
Ayun.
Yun mga buds, malalaki yung mga kanuping oh. Ganda ng isda na yan mga buds. Oh, sarap, taba. Yan. Ayan to, silalim to. Pitaka na ito, silalim to. Kapten na, kapten lang. Balik. Harap ako na. Sige.
Yun oh.
Ayan na.
Yun na.
Ayan na mga buds. Ayan na. Ayan na mga buds. Ayan na. Sige, ayan na mga buds.
Oh.
Alasa na ito kay Ariel. Balik kayo video ng labat. Ayun oh.
Oh, yun. Oh.
Yun oh. Yay! <laughs> Okay. Oh, yun mga buds. Ayan na naman oh. Tinamaan oh. Yay!
Ang ganda tingnan ah.
<laughs> Ayos. Ayan na mga idol. Okay. Upload na naman ako ng shirt ko sa Facebook to. Ayan na.
Ayun na oh.
Ayun oh. Oh, maliit.
Alatan.
Ah, ito na sing sing dos media tala makaigo eh. Quatro media. Makaigo tapos goal kita ni ba. Ayan na sila mga idol, andito lang sila.
Yun. Yun.
Andito na sila mga idol, mga buds.
Woohoo!
Ayan na.
Yan na. Yan!
Yun! Yun! Yes sir! Oh, ang dami.
Ayan!
Ang dami, ang dami.
Woohoo!
<laughs> Pumuti. Hey! Ito bang to? Asa.
Woohoo!
Yes! <laughs> Pugro na naman mga buds.
Oh!
Yay, thank you Lord.
Oh, nandiyan pa.
Yun mga idol, mga buds. Tuloy-tuloy.
Buksan mo ah.
Tuloy-tuloy mga kabads. Oh, ayan na mga kabads. Ayan na naman oh. Yo, yes sir. Uy, yehey, yehey, yehey.
Yun oh.
Tinamaan mga buds, isang banata. Balik natin ng lambat natin, ng ganitong lambat.
Oh, daw daw.
Ayan pa mga idol, oh, mga buds.
Nangin nagapulok-pulok na ko.
Yehey! Ayan pa.
Dami gid. Nagapulok-pulok.
Ayan na siya. Sige, tuloy-tuloy mga buds. Tuloy-tuloy lang tayo. Maganda natin huli natin ngayon, ilang banata. Tinamaan, nandito lang pala siya, oh. Labas-labas ang ilong niya. Labas ilong. Kalahating. Oy, kuha pa kitang isa kaluta eh.
Ano ba?
Ayan na, ayan na mga idol. Ayan na mga buds.
Napaplutay.
Yay! Dalawa, makasunod, makatabi. <laughs> Power, power mga buds, power. Pan Fishing Philippines, mga buds. Ituloy lang tayo sa paghatak mga buds. Para suwabe ang paghatak. Yan, si Arnold na muna maghatak para ang isda hindi malaglag. Okay, oy, akala ko isda, hindi pala.
Muti.
Up. Mga kabads, tuloy-tuloy.
Okay.
Na.
Uy, dalawang banata lang may laman mga kabads. Okay na yan, kahit ganito lang basta tumama. Sure ball. Uy, uy, uy. Tas, ayun oh, isda silalim. Ayan na sila toy, ayan pa rin sila toy.
Yun.
Uy, isa pa lang.
Isa.
Kanuping mga kabads, kanuping.
Ang kasama.
Walang kasama. Oh, yun mga kabads, oh.
Sniper.
Jumper sniper, yeah, hey.
Kasi sa na na.
Stripe, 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 panungi, isa-isa. Dapat na ano na yan, pugro na yan. Grupo-grupo para suwabe ang paghatak.
Mga
Yun mga kabads. Mukhang tama yung lambat natin. Yun, mayroon pa. Uy, maliit. Maliit masyado. Alat ng maliit. Pangulam na yan mga kabads, pangulam. Ah, likuan naman. Oh, yun. Sige mga kabads.
pa man ni ma'am ni.
Ate yun. Pusa na naman ma'am, five thousand mo. <laughs> two thousand. Yun oh. Yun, mga kabads. Okay. Okay, okay na tayo mga kabads. Sana madagdagan pa. Para swabe. Sana madagdagan. Oy, banlas na banlas. Buhangin na mga kabads. Pero may isda pa yan. Sana talakitok uli. Talakitok at ano dyan, ang rumpi, kaldero. Oh, wala nang latan. Mahaling isda da. Lagi daw. Yun oh. Balikan natin ulit ito bukas mga kabads. Ganda pa ng paagos bukas.
Wala, iskog na.
Patay na, patay. Oh! Ay mga kabads, tuloy-tuloy lang tayo sa pagbatak. Kalahati pa lang. Ah, mahigit kalahati lang natak namin. Yun oh, puno na yung ulo na naman. Dalawang banata lang tumama, tatlong banata lang, sure ball agad mga buds. Basta matamaan lang yung ayan na.
Oh, yan na.
Ayan na.
Yan na. Ala.
Yes sir.
Ala, ato pagid oh.
Oh, yeah, hey. Yeah, hey. Ay, yun na. Uhuh. Tumama sa spot. Tumama. Ito yung tinatawag na tumama sa spot. Si Si Badong, si Arnold Boys. <laughs> Si E G Sound. Ito na oh. Tuloy-tuloy mga idol. Mga kabads, tuloy-tuloy lang tayo sa pagbatak. Sana may dagdagan pa yan. Ito lang yung lambat natin na matibay talaga manghuli.
Oh, yun oh.
Uy, yun pa. Ay, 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 ay. Okay. Mga lala- malalaki yung mga isda natin mga buds. Puno na yan. Puno na yan ng unahan ng bangka. Kaso hindi kasama, katamtaman na yung laki. Pero okay na yan. Matik na yan mga buds. Matik. Matik, automatic. Mga bato pa. Yeah, oy, isdang bukaw.
Kay bato.
Bantay bato na isda. Oh, yun na. Yun lang. Yun lang yung lambat namin na magaling.
Kada.
Ang kasunod dyan, hindi na masyadong magaling. <laughs> O, magaling yan. Ang huli ka po ng malaking isda, malapad. Isda meg. Badlon. Yun mga kabads. Blessings. Yay! Woohoo! Talakitok in the house. Ayos mga kabads. Galing. Power. Yun oh. Tuloy-tuloy mga kabads. Isda. Panging isda. Buron ka. Yun mga kabads, medyo matagal-tagal din bago masundan yung isda namin.
Bago lumabas.
Yun, ganyan. Okay na yan. Ganyang sizes. Patay na, patay. Patay na siya mga kabads. Hindi na nabutan namin ng buhay. <laughs> Galing. Pag ano, pag arya yan, nandyan na yan. Kaya namatay agad. Isda! Patay na mga kabads, patay. Dito na kami sa magandang spot. Bahura. Mga kabads, oh. Tapos namin sa pagbatak, ah, di na nagdagan bandang hulihan dito. Isang alatan lang at saka pagi, isang bayang. Ayun na, tapos namin mga buds. Thank you Lord. Thank you Lord sa blessing sa ngayong araw. Medyo maganda. Maganda na kaprakapon nung nakarang araw. Bawing-bawi na mga buds. Tatumama lang kahit tatlong banata, sure ball money mga buds. Sige, salamat sa Panginoon. Antabay na lang sa tabi sa pagtanggal ng aming huli. Aming love shoutout pala kay Ma'am Pinay. Andito pala si Ma'am Pinay pa rin mga buds. Hindi pa yung umuwi sa Amerika. Sana yung enjoy talaga yung vacation niya dito kasi andito kami nag-adventure. Kita yung mga huli namin. Sobrang saya niya mga buds. Yun, sige. Sa huli ta.
Hey!
<laughs> Ayun.
Yan na, binuyan kami.
Yun, ayos mga buds. Okay. Bukas natin, bukuting puti na. <laughs> Hello sa lahat pala mga buds, mga subscriber ko dyan sa viewers. Mega love shoutout mga kabads. Uh, antabay sa tabi sa pagtanggal ng huli at saka timbangin namin yan kung ilang kilo yung huli namin ngayong araw. Pero mas marami ito ngayong araw mga buds. Kung tumama yung ilang banata namin maganda. Yun, salamat. Basta maliwanag lang ang buwan mga buds. Uh, yung spot, tatamaan ko yun talaga. Pero kung malabo yung bundok hindi makita, yun. Kaswertihan na lang yun kung matamaan o hindi.
Ah, sige. Antabay sa tabi. Si L B Fishman. Ligo. <laughs> Ah? Silbe?
Kagahon, lang nabasa na P M.
<laughs>
Wala ka na mabalik pa sa mapuli.
Ha?
Ulit na natin ko, Friday, Friday. Igwa? Bye-bye, Suklaran. <laughs> Bye-bye, Suklaran again. Hello, morning.
Best for P M bro eh.
Wait, look, look, somebody wants to um buy, get some fish. They've been checking. And there's your sandwich. Though they don't make pancit on Sunday.
Why pansit on Sunday?
No, they don't sell food on Sunday.
Ang si ma'am. Ito yung bigatin kong sponsor dito. Ligo. Tanda tayo sa ulo toy.
Ba swimming tani ko galing kay Kanabaw?
Ha?
Nabaw.
Sige, dugay pa naman dalom.
Ako kumanay.
Butang sa ano toy? Imulat sa ulo toy para ano.
So, wala, la, la, duro. Duro lang pakita. Ako naman i-post sa Facebook siling nanagat ako. Puro kabutigan.
Yung huli namin lahat mga bads. Talakitok. Pila kami nagbadlaw tayo, diba? No? Kilo?
Dali wala na eh.
Ah, diba? two point nine.